Oh, blessing! Nakikita nyo yan, guys? Ang lalaki ng lemon. Ayan, pipitasin na natin. Maganda to. Ayan, oh. Blessing talaga. Uy, ang lalaki, sobra. Hindi makaya ng kamay ko, may injured. Oh, ayun na. Ito na, oh. Wow. Kunin natin yung mga hinog, yung hindi pa ganong hinog. Iwanan natin. Ayan, ang daming bunga, ang lalaki. Diyos ko, sumasayad. Ito nga pala yung dragon fruit ko. Ititrim ko yan pag maganda ang panahon. Ulan kasi ng ulan. Oh, kita nyo, oh. Ayusin ko nga muna to. Sumasayad na yung ano sa lupa, kaya dito ko sabit muna. Sabit ko siya dito para hindi siya malalaglag. Isa sumayad sa lupa. Uy, nalaglag tuloy. Woo! Di kaya. Ayan. Nakita nyo, guys, oh. Ayan, ang dami ko nakuha. Na yun pa, oh, maraming bunga. Ay. Sus ko. Ayan. Dami bunga ng lemon, ang lalaki, grabe. Ayan, oh. Aray. May tanim ka nga naman, may aanihin. Lemon. Lalaki. Ayan, oh. Yan, ang dami pa, oh. Yun, marami pang maliliit. Ano naman kaya to? Lemon din kaya to? Maganda magmarko tapos itanim ba sa ano, ito ibenta. Kung ako nandito, magmamarkot ako, mamarkotin ko itong mga sanga at ilagay sa ano, patubuan na plastic, at kung malaki na, pwede mong ibenta. Magkano ngayon ang ano, ang Na markot na nakatanim sa ano, na ready to fruit na. Nasa 2,500, 3,000. Ay nako. Hindi lang matagal kasi ang panahon ko dito eh. Pero magmamarkot ako bago umalis.